Hi guys! Ito na naman po ako ang inyong kabatang si Mami Neneng. Today, hindi muna tayo punta sa ibang lugar dito sa UAE. Kwento natin muna ngayon ay tungkol sa paano nga ba mamuhay dito. May mga kamag-anak kasi kami na nagtatanong sa akin, gaano nga ba kamahal ang tirahan dito? Kasi sinasabi ko palagi na ang mahal ng tirahan, ang unang-unang ilalagay mo sa budget mo kung nagtatrabaho ka dito at nakatira ka dito, eh, pangbayad ng bahay. Ito ang unang-unang iisipin mo kasi malaking porsyento ng sahod mo mapupunta sa bahay mo. Kasi hindi naman agad maganda talaga ang matitirhan mo dito. Siyempre, alam ko, pinagdaanan rin namin yun lahat. Kasi nag-umpisa rin kami na nagtrabaho kami sa hindi naman malaki ang sahod. So, kailangan mag-a-adjust ka talaga. Eh, maraming klase ang mga tinitirhan ng mga Pilipino dito at marami ring mga ibang lahi. Yung presyo kasi dito sa UAE, depende sa lugar. So, may mga medyo talagang matataas ang presyo kapag talagang malapit sa mga office. Meron din namang medyo okay, kaya, may mga ganon. Meron lang middle. So, kwento ko sa inyo kung ano yung mga pinagdaanan namin na alam ko maraming Pilipino, maraming kababayan natin dito ang pinagdaanan din na tirahan dito sa UAE, dito sa Dubai. Nag-umpisa kasi kami na naka-accommodation kami noong unang dating namin dito. So, nung umalis kami sa dati naming trabaho, nag-start na ako na mag-bed space. So, yung bed space dito sa Dubai, medyo hindi natin akalain na pwede pala yon. Kasi dito yung bed space, parang 6 sa isang room or minsan pag talagang medyo crowded, may 8 sa isang room, mga double deck, double deck. So, ang mga presyo niya around 750, 650 to 750 dirhams a month. Minsan, pag swerte ka, kasama na yung bayad mo sa kuryente at tubig. Meron namang mga ibang landlord na sasabihin sa'yo ay plus dewa pa. Dewa ibig sabihin tubig at ilaw. So, yun yung bed space. So, ang adjustment mo dun kasi kapag bed space ka, marami kayo sa isang flat. Sa isang flat, siguro 2 o 3 lang ang CR. So, nakaschedule ang paliligo, nakaschedule ang paglalaba, nakaschedule ang pagluluto. So, malaking-malaking adjustment talaga yung gagawin mo kapag bed space ka. Karamihan sa mga Pilipinong dumadating dito sa UAE o dito sa Dubai Nag-uumpisa talaga sa bed space kasi yun yung kaya pa ng budget natin, hindi pa masyado malaki ang sahod natin. So talagang dumadaan tayo sa ganung pagkakataon dito ng buhay natin dito sa Dubai. So sunod doon, kapag medyo umokay-okay ka na, pwede ka na mag-partition. So yung partition naman, ang ginagawa kasi mga ng ibang nagpapaupa, isang kwarto, hahatiin, tapos lalagyan lang ng partition, halimbawa gypsum board, o kaya yung iba, ano lang, divider lang, mga around 1,500 or 2,000 dirhams. So sabi ko nga, depende sa lugar. Depende sa lugar kung saan nyo nakita yung bed space. Depende rin sa dami ng taong nakatira sa bahay. So pag partition ka na, medyo okay ka na kasi konti na lang kayo sa kwarto, maximum siguro mga 4 na lang kayo sa kwarto. Medyo, siguro sa flat, konti na lang din kayo. Hindi na masyadong crowded yung CR, hindi na masyadong crowded yung kitchen, makakalaba ka na anytime. May mga ganong pagkakataon pag napaswerte ka sa mahahanap mo. So, yung susunod naman yung room. So, yung room, kumuha na kasi kami ng room nung dadalhin na namin dito yung panganay namin. Kailangan na namin ng kwarto nun kasi syempre, maingay pag may bata, nakakahiya naman sa kapitbahay or naka-partition pa kami. So, kumuha na kami ng sariling room. Medyo may kamahalan talaga, talagang malaking porsyento ng sahod ay mapupunta lang sa pag-upa lang ng kwarto. Dahil pag umiyak yung bata, makakaistorbo yung ibang kapitbahay mo, ibang schedule, panggabi, or syempre sa umaga maingay. Hindi talaga posible na partition lang. So kumuha kami ng room. Siguro sabi ko nga, depende sa lugar. Siguro around 3,000 to 4,000 yung room, rate ng room dito, 3,000 to 4,000 dirhams. So yun yung pinili namin kasi medyo malapit sa office. Kaya medyo may kataasan ng presyo. So pag room naman kasi, syempre pag room, makonti na kayo sa flat. Konti na kayo. So yung ibang room may sarili pa kayong balcony, may sarili pa kayong CR. So wala ka nang kahati. Anytime pwede ka na maligo, anytime pwede ka na maglaba. Yung ganun ba? So medyo okay-okay na yun. Ibig sabihin, makakapamuhay na talaga kayo ng maayos dito. Kaya lang talagang malaking porsyento ng sahod nyo mapupunta doon. Kung medyo nagtitipid kayo, so medyo tiis-tiis lang, tiis-tiis. So yung last, kapag ka medyo ano na, medyo kaya nyo na, pwede na kayong kumuha ng sarili nyong flat. So yung flat dito kasi may studio, 1 bedroom, 2 bedroom, pag talagang bongga, 3 bedroom, may mga ganon. Pero kasi ang bayaran ng bahay dito, cheque. So, ang contract pa ng flat, yearly. So yung mga ibang tao ang ginagawa, Hinahati-hati yung check. Let's say, sa isang taon, bibigyan mo ng 6 checks yung 6 checks yung real estate. So, halimbawa, ang range around 60 to 80,000 dirhams, 60 to 80,000 dirhams a year. So, babayaran mo siya into 6 checks, let's say. So, every 2 months magbabayad ka. Yung ibang ginagawa kasi ng mga kababayan natin dito, katulad namin, nagpapasharing kami. So, kunyari, 2 bedroom yung kinuha, meron isang kwarto na ipapaupa namin para at least may kahati kami. So, kasi masyadong malaki, isipin nyo magkano yung 60,000 to 80,000 dirham sa Philippine peso, diba? Sobrang laki. Ang bigat, tas magbabayad ka pa ng dewa, ng internet. So, malaki talaga ang upa dito. Mahal talaga ang upa dito. So, sabi ko nga sa inyo kanina, ang pinakamahal na magagastos mo sa Dubai, besides sa pag-aaral, kung may mga anak kayo, ay talagang malaking porsyento ay yung upa ng bahay. So, sana ay meron kayong nakuhang idea kung plano nyo man na mag-visit visa or mag-work dito sa Dubai. Sana nagkaroon kayo ng idea kung ano yung e-expectin nyo pagdating nyo dito. So, hindi tayo pwedeng kung ano tayo sa bahay. Siyempre, kailangan din nating makisama kasi may mga ibang makakasama tayo, may mga ibang taga-ibang lugar, may ibang salita, ibang lengguwahe. So, kailangan natin ng malaking adjustment. Marunong tayo dapat makisama, marunong tayong mag-adjust para sa ibang tao, maghintay. Hindi lahat ng gusto natin pwede natin makuha. So, yun. Sana nagkaroon kayo ng idea na medyo mahirap talaga kung paplano niyo yung pumunta. Maganda dito sa Dubai, masaya dito sa Dubai, pero talagang malaking adjustment yung kailangan niyong gawin. Sana nagkaroon po kayo ng konting idea sa mga kwinento ko sa inyo. Kung meron po kayong gustong itanong or i-clarify, please feel free to comment down below lang po para at least sasagutin namin kayo. Gusto kasi namin na matulungan kayong mga kapwa namin Pilipino kung meron kayong mga doubts or mga gustong i-clarify dito sa pagtira natin dito sa Dubai. Sana po ay nakatulong ako today. See you in our next vlog.